At dahil nga umuwi ang aking kapatid galing sa Laguna, syempre kailangan nating i-treat yan. Tara, order tayo. Ayun yung mga kasama ko, yung kapatid ko, tsaka yung best friend ko. At ayun na nga, sa biyahe pa lang ay nakatulog ng aming Malia. Kaya ayan, karga-karga ng mama niya. So ayan, karga ka for tonight video. At ayun na nga, dito sa taas, meron din mga pwesto, may kapihan, at kung ano pa yung trip mo, yan, dyan ka sa taas. And ang kagandahan dito, ang ganda ng ambience, ang dami niyang payong. So hindi ka mababasa ng ulan. And ayun nga, meron sila ditong seafoods corner. Ayan. So ayan, kung mahilig ka sa seafoods, dito ka babagay. Meron din sila ditong Chikamoto. So ayan, siguro Japanese food yan. And kung burger lover ka, so ayan, meron din sila dyan. So madami ka mapagpipilian. At ayun nga, nakita na ko sa batang yan, napakataba niya, ang cute-cute. So ayun, hindi ko lang siya nabidyohan ng malapitan. Syempre baka ma-awkward yung may dala sa kanya. And ayun, video with my best friend and baby Maliyang nakatulog sa papunta pa lang, tulog na siya. And ayun nga, merong banda dito. So ang kagandahan dyan, no, may magandang kantahan, may magandang tugtugan, maganda pa yung ambience. And isa pa sa maganda dyan is kung mahilig ka rin kumanta, pwede kang kumanta dyan. And kung may birthday, pwede ka nilang batiin dyan. Ayun nga yung kapatid ko, umorder pa ulit sila ng sisig. Yan. And para sulit naman yung kainan. At ayan, meron din sila ditong parang chicken inasal. Ayan. Sa feeling ko naman medyo mura lang din dyan. And syempre, hindi mawawala ang samgyupsalan. So ayan. So hindi ko pa nakita kung anong price nila, pero feeling ko pasok naman din sa budget yan.
And ayun, dun sa taas is buffet. Feeling ko mura kaya marami rin tao.
And ayan na ang order namin. Oh my God, overload siya. So set 1 and set 2 yung in-order namin. So ayan, tuwan-tuwa yung pamangkin ko. Napa-wow siya. At ayun, ayan na yung in-order namin. So let's eat habang nagsa-sound trip with City in the house. Eme. At syempre, hindi mawawala ang sisig. O siya, ano pang hinihintay natin mga kapot? Kain na tayo! Let's go!
Ayan, so okay naman din ang food. Nagustuhan din naman ng kapatid ko, lalo na nung pamangkin ko. So nakailang hingi siya ng kanin ng time na yan. So ayun, si Pot naman, eto, chill lang sa pagkain. And ayun, dito nga pala yan sa Busol, dito lang sa San Jose. So nung una, konti lang yung tao nung pumunta kami. Buti na lang maaga kami pumunta. Ngayon kasi nung pauwi kami, punong-puno na ng tao.
So ayan, pauwi na kami. Buti na lang maaga kami kasi ang dami ng tao as in super. So yun lang. Thank you for watching guys. Maraming salamat!